Grabe ang galit ni Bea. Halos murahin niya ang ama. 3 araw siyang walang kinausap na tao. Hinahatiran lamang silang pagkain sa kanyang silid ng katulong. Hindi siya pumasok sa opisina. Bingi siya sa pagmamakaawa ng kanyang papa na unawain naman sana niya ito. Pati nga ang kung ilang beses ng pagkatok nito sa kanyang silid ay hindi niya pinansin. Ayaw talaga niyang makipag-usap. Pagkaraan naman ng isang linggo ay hindi niya napigil ang kanyang papa nang pumasok na lamang ito sa kanyang silid para ipaalam sa kanya ang nabuong desisyon. Kung hindi mo na ako matatanggap dahil umibig akong muli sa ina ni Albert, aalis na lang ako. Tutal ay nakita ko yung matalino ka. Konting hasa na lang at kaya mo nang pamahalaan ang mga naiwan ng mamo. Kaya ka namang itrain ni Mr. Silva ang katiwala natin sa opisina. Ngayon ko na ibibigay sa iyo ang lahat ng kabuhayan at ari-arian. Ayusin mo sana ang pamamahala sa lahat, iha. Alaala sila ng mama mo. Malungkot na malungkot ang boses ni David Asencio. Marahil kung hindi ito lalaki, ay baka napaiyak na. Nagulat din naman si Bea sa ginawang desisyon ng kanyang papa. Hindi niya akalain na kaya pala nitong iwan lahat-lahat pati siya dahil lamang sa mag-inang Lolita at Albert. Hindi ba kayo nanghihinayang na lahat ng ito ay mawawala sa inyo nang wala sa panahon, Papa? Luha niyang usig sumbat sa ama. Kalmadong ngumiti nang matamlay ang papa niya. Alam naman ng mama mo na noon pa man ay hindi importante sa akin ang pera, anak. Hinding-hindi mo ako magiging kaaway dahil lamang sa mana o yaman. Kaya siguro ako lalong minahal ng mama mo ay dahil alam niyang hindi ako materyosong tao. Because if there is one thing that will turn off your mother sa isang lalaki, ay yung may pagka-fortune hunter. Natatakot siyang mag-isa. Hindi yata niya kaya na magkalayo pa sila ng papa niya. Ngunit nauunahan naman siya ng pride. Ayaw niyang magmamakaawa dito. Ayaw niyang magmukha siyang helpless. Kaya naisip niya, hindi siya dapat pigilin ang pag-alis ng papa niya. Tutal tingin niya ay desidido na rin itong umalis. Malinaw na pinili ninyo ang mag-ina kaysa sa akin, Papa. I can take care of myself. Pati yung mga iniwan sa atin ni Mama ay kakayanin ko ring ingatan. You can go saan ka liligaya. Nakataas pa ang noo ni Bea nang magsalita. May pag-alala sa mga mata ni David Asencio para sa iiwang ampon, ngunit alam niyang hindi na siya maaaring magbago ng isip. Ang nasabi ay hindi na pwedeng bawiin. Be good, okay? Be a good grown-up lady. At huwag na huwag mo sanang iisipin na hindi na kita mahal. Nag-iisa kang Bea sa buhay ng Papa David mo. Don't you forget that. Kahit ilang taon pa ang mamahalin ko, ay hindi mababawasan man lang ang pagmamahal ko sa'yo. Hindi ka man nagmula sa binhi ko. Ako naman ang tunay na amo in the real sense of the word. Dahil ako ang kasama ng Mama Leona mong nagpuyat para ka lumaki at lumusog. Pumuyok pa nga ang boses ng papa niya nang masakal ito ng emosyon.
Namumuo ang mga luha ni David Asencio sa dalawang mata at talagang gusto nang bumigay ni Bea. Gusto na niyang yakapin ang kanyang papa at sabihin dito na huwag na lang umalis. Ang kaso naman ay tinatalo siya ng sama ng loob. Sa katotohanan sila ng kanyang Mama Leona ay may kahati sa puso ng kanyang papa. Kaya naman tiniis niya ang paglisan ng kanyang papa. Nangako na lang siya sa sarili na kahit wala ng ama, ay patuloy pa rin siyang mabubuhay. Dala ng papa niya ang lahat nitong personal na gamit at pati na ang lumang kotse nito na alam niyang sa sariling pera ng ama nanggaling. Ang gusto naman ni Bea ay masanay na kagad sa tatlong maids na lamang ang kasama niya sa bahay. Pero natuklasan niya na hindi pala ganun kadaling turuan ang sariling malayo sa nag-iisa na lang niyang magulang. May mga gabi na nagigising ng kusa si Bea na para lamang umiyak. Iyakan ang biglaang pagkawala ng papa niya sa buhay niya. Ang pagkawala ng kanyang mama ay madaling tanggapin dahil kamatayan ang kumuha dito. Pero ang kanyang papa, nawala ito dahil lamang inagaw ng mag-inang Lolita at Albert. Kung buhay ang kanyang mama, hindi siguro ito papayag na basta rin na lamang i-give up ang papa niya. Para na rin kaagad siya nagpatalo sa mag-inang yun. Si Leona Asencio, basta mahal nito, ay hindi isusuko o ipamimigay kahit kanino. Maghahalo ang balat sa tinalupan kapag nawala kay Leona ang tao man o bagay na mahalaga dito. Kung nasaan man ngayon ang mama niya, hindi kaya ito nagagalit sa kanya. Hindi na natahimik ang isip ni Bea. Lagi niyang napapanaginipan ang mama niya. May isang panaginip na nakatawa ito sa kanya. May isang panaginip naman na umiiyak. May isa ring panaginip na si Leona Asencio ay nakikita niyang naglalaro sa mga ulap. Binigyan niya ng kahulugan ang mga panaginip. Iniisip niya namang ito ay pahiwatig na hindi natatahimik sa kabilang daigdig ang kanyang ina. Dahil ang papa niya ay wala na sa kanilang tahanan at sa halip ay permanente nang naroon sa mag-inang Lolita at Albert. Bumuo ng pasya si Bea. Don't worry, Mama. Ibabalik ko dito ang papa. Kung isasama niya ang mag-ina, kunwari ay papayag ako. Pero gagawa ako ng paraan para masira ang relasyon ni Papa sa mag-inang yun. Sinabi niya ito sa isip at hindi niya pinakinggan ang isa pang tinig ng konsensya niya na kumukwestiyon sa katinoan ng kanyang intensyon. Wala siyang pakialam kahit pa siguro may sumusumbat sa kanya na umiiral sa kanya ngayon ay selfish love. Kay Mr. De Silva niya nalaman ang address na kinaroroonan ng papa niya sa pamamahay ng mag-inang Lolita at Albert. Sosyal at eleganteng-elegante ang ayos ni Bea nang magsadya siya sa tahanang iyon. Ang nagpatuloy sa kanya ay isang middle-aged woman na maganda at maputi na nang makita siya ay parang nakakita ng multo. Namutla. Nahulaan niya agad na ito si Lolita, ang naanakan ng papa niya, ang ina ni Albert.
Isang malaking sorpresa ang pagdating mo. Ikaw si Bea, hindi ba? Alam ko dahil ilang beses na nagpakita sa akin ng litrato mo si Dave, I mean ang papa mo. Mik na mik ang ginang. Ni hindi niya ito nginitian. I want to talk to my father. Nag-English siya para ma-emphasize ang kapormalan niya sa kaharap. Of course, iha. Naririto siya. Tuloy ka muna. Halatang hindi magkandatuto si Lolita. Para siyang prinsesang humakbang sa simpleng sala ng mga Asensio. Bigla ang realisasyon ng masakit na may isa pang pamilya Asensio ngayon. Pamilya Asensio na binubuo ng kanyang ama, ni Lolita at ni Albert. Isang pamilya Asensio lang ang kilala ng kanyang isip at puso. Ang pamilya Asensio na binubuo ng kanyang papa, ng kanyang mama Leona at siya. Umupo siya sa may kasimplihan ding sopa. Nawala si Lolita para marahil tawagin ng kanyang papa. Nagulat naman si Bea sa pagpasok sa sala ng isang lalaking matangkad. Maganda ang pangangatawan, makapal ang alon-along buhok, kulay brown ang mga mata, matangos ang ilong at tama ang kapal ng mga labi. Naka-cream pants ito at long sleeve shirt na may intimate stripe. Nakalilis hanggang braso. Tipong junior executive ang personalidad ng lalaki. Binundol agad ang dibdib ni Bea. Ito ba si Albert? Titig na titig din sa kanya ang lalaki. Nagtatanong ang mga mata na mariin kung tumingin. Hindi lang basta siya tinitigan. Tila binistan pa ng husto ang kanyang kabuuan. Mula rin sa kanyang buhok hanggang dulo yata ng sapatos ni Bea ay maingat na pinag-aralan ng lalaki. Kung hindi nakangiti si Bea, mas lalong hindi nakangiti ang lalaki. Wala mang sino mang nagsalita sa dalawa ay parang nagkaalaman agad kung sino ang isa't isa. Ang hindi akalain ni Bea ay medyo nagpatuliro sa kanyang sandali ay ang epekto sa kanya ng lalaking nasa harapan. Nasense niya agad na hindi madaling kalaban ang Albert na ito. Napakalakas ng presence nito at may angking kapangyarihan ang tindig at ekspresyon ng gwapong mukha. Magkakilala na ba ang dalawang anak ko? May pagkagiliw ang bumasag na boses sa katahimikan sa sala. Nakalapit na pala si David Asensio nang hindi namamalayan ng dalawang nagtititigan. Bumaling sa ama si Bea at may kumurot sa puso niya nang makita ang papa niyang larawan ng pagkakontento at kaligayahan. Tingin pa nga niya ay medyo nagginang weight ang kanyang ama. Ang payat-payat nito noong nagluluksa pa sa kamatayan ng mama Leona niya. Nakarecover na sa kalungkutan ng kanyang papa. Nagamot ng mag-inang Lolita at Albert. Samantalang siya, tanda ng kanyang pagsuko ang pagparito niya para pakiusapan ang ama na magbalik na ito sa bahay nila. Hindi niya tuloy matiyak kung gusto pa niyang sabihin kay David Asensio ang sadya niya. Mag-iisip pa ba itong umuwi sa kanilang tahanan kung heto nga at masaya na sa piling ng mag-inang Lolita at Albert?
Tumindi rin ang pagdaramdam niya. Kahit pala wala na siya sa buhay ng kanyang papa, ay maayos pa rin ito at maligaya. Hindi pala siya kakulangan dito. Kusang pumatak ang mga luha ni Bea. Nabasa sa kanyang anyo ang hinanakit. Pero buong pagmamahal siyang ninakap ni David Asencio. Pares ng bata pa siya. Nadama ni Bea na namiss din pala niya ang ama. Inugoy-ugoy pa siya nito ng ama na animoy sanggol. Pansamantalang nalimutan ni Bea ang hinanakit. Napayakap din siya ng mahigpit sa kanyang papa. Pakiramdam niya isa siyang long-lost daughter na ngayon ay nakabalik na sa kanyang pinagmulan. I can't go on living without you, Papa. Hindi ko pala kaya. The house is so empty. Please huwag niyo naman akong ulilahin. Lumabas sa bibig niya ang tunay na nararamdaman. Binalewala niya kahit nakikinig si Albert at nalalaman tuloy nito kung gaano siya ka-helpless. Seryoso lang na nagmamasid si Albert, hindi nagsasalita. Naaawa siyang pinagmasdan ng kanyang papa. Payat ka pa rin at nangangalumata. Pero napakaganda mo pa rin, baby ko. Natawa si Bea. Sarap na sarap pa rin siya kapag binibaby siya ng kanyang papa. Masayang binalingan ni David Asencio ang tunay na anak. Albert iho, nagkakilala ba na kako kayo ni Bea? Noon lang narinig ni Bea na maapil din at halos baritonong boses ni Albert. Hindi pa ho, pero alam ko agad na siya si Bea. Siyempre, dahil madalas ko kayong pakitaan ng mami mo ng mga larawan ng dalaga ko. Nagmamalaking sagot ng ama. Bea, formal kong ipinapakilala sa iyo ang aking anak, si Albert. Magiliw na nagsalita si David kay Bea. Para namang may tumarak sa puso ni Bea. Si Albert tunay na anak. Siya hindi na mababago kailanman ang katotohanan na ampun lamang siya ng kanyang papa. At para yatang mamamatay siya sa inggit at selos kay Albert. Gayon man ay wala siyang ipinahalatang disgusto. Kailangan kasing makumbinsi niya ang ama na umuwi na sa kanilang bahay. At kahit pa nga isama na nito ang mag-inang Lolita at Albert. Nagawa niyang ngumiti kay Albert. Tumango naman ang lalaki kay Bea. Nakahalata naman si Albert na gusto niyang makiusap. Nang sala nila ng ama, nag-excuse na ito. Hindi pa nga sinadyang napasunod ang mga mata ni Bea sa perpektong paghakbang ni Albert. Straight body ito kung maglakad, parang military man. Nainis siya sa sarili. Bakit ba pati mga maliliit na bagay sa lalaking ito na ngayon ay tinuturing na talaga niyang kalaban ay napapansin pa niya. Muli siyang umupo sa sopa. Tumabi sa kanya ang ama. Papa, doon na uli kayo tumira sa atin. Kanyang sinabi ang sadya. Natigilan si David Asencio. Hindi rin ako napapalagay na ikaw lamang doon at mga katulong anak. Pero paano ko pa ba iiwan si Lolita? Kasal na kami. Simpleng kasal lang ang ginawa namin sa simbahan. Sorry, hindi ko na ipinaalam sa iyo. Hindi na rin kita inanyayahang dumalo. Nag-aalala kasi ako na lalo ka lamang magagalit sa akin. Lihim ngang kumulo ang dugo niya. Ngunit may magagawa ba siya? Ano mo naman ang dapat niyang asahan na maglilibin lamang sina Lolita at ang papa niya? Mas masagwa naman kung gano'n ang sitwasyon.
Payag ako, Papa, na doon na sila tumira sa atin. Nagulat si David Asencio. Pinag-isipan mo bang mabuti ang bagay na iyan, iha? Oo, matatanggap ko na sila. Ang importante sa akin ay muli ho tayong magkasama para naman hindi na ako malungkot. Parang batang umungot si Bea. Hindi naman ako pwedeng magpasya kagad, anak. Kailangan ikonsulta ko rin sa mag-ina. Kinabahan si Bea. At kung hindi sila papayag, nalungkot si David Asencio. Wala sigurong problema kay Lolita. Maaawa sa'yo yun. Malaman lang na nahihirapan ka sa pag-isa mo doon. Baka ang tututol ay si Albert. Sabi ko na nga ba't ang lalaking yun ay kontrabida sa buhay ko. Sa loob-loob ni Bea. Pero hindi na naman siya nagpahalata. Sa palagay niyo ay bakit siya tututol? Amor proprio. Ma-pride si Albert. Kahit simple lang itong bahay na ipinundar niya para sa mami niya, ay hindi niya ito madaling iwan para tumira sa napakalaking bahay natin sa Dasmariñas Village. Nasa itsura naman talaga ni Albert na yun na mataas ang pride. Sabi na naman niya sa sarili. Naglalaro sa kanyang isipan ang tila haring tindig at expression sa mukha ni Albert. Pero kakausapin ko ang anak kong iyon, iha. Ganyan na mahigpit mong hinihiling sa akin. Pipilitin kong mapagbigyan ka. Dahil kung may mangyayari naman sa iyo habang mga maids lang ang kasama mo, sa Dasmariñas ay hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Sagutin pa rin kita eh. Nabuhayan siya ng loob. Sana nga ay pumayag si Albert, Papa. Pero kung sakali nang hindi talaga ni Matim tumira sa bahay natin, papayag ba kayo kung papaiwan na lang siya dito at kayo na lang ni Aling Lolita ang lilipat sa bahay natin sa Dasma? Natigilan ang kanyang ama. Hindi po ba posible yun pa? Hindi pa kasi napahiwalay kay Lolita si Albert. Masyadong independent ang ugali ni Albert pero ang kanyang mami ang maaaring hindi makaya na wala na sa kanyang puder ang kaisa-isang anak namin. Napabuntong hininga si Bea. Sa ayaw pala at sa gusto niya, ay nakasalalay kay Albert ang muling pagsasama nilang mag-ama. Paano kung titikisin siya ng lalaking iyon? Kanina ay halos wala itong kangiti-ngiti sa kanya. Hindi friendly na masasabi ang first meeting nila ni Albert. May tension kaagad. Imposibleng hindi masense ni Albert na noon pa mang nabubuhay ang kanyang Mama Leona ay galit sila sa mag-ina. Paano kung gaganti si Albert? Ngayon na nakakita ito ng pagkakataon. Gusto niya uling makasama ang kanyang papa. Posibleng hindi makikipag-cooperate sa plano si Albert para siya ay mabigo. Kakausapin ko kaagad si Albert. Okay, iha. Ang tono ng kanyang papa ay para siyang pinaasa. We are not friends pa. Parang nakakasiguro na ako na tatanggi siya. Prangkang sagot niya. Kung sakaling tumanggi nga sa akin, magagawa mo mang makiusap sa kanya. Kung maa-assure mo siguro siya na hindi sila magmumukhang sampid o opportunista sa pagtira nila sa ating bahay, maybe he'll reconsider. Magpapakumbaba ako. Ako pa ang gagawa ng first move ng pakikipagkaibigan. Ang dadami-dami kong lulunuking pride.
Tulurong bulong ni Bea sa sarili. Ngunit kapag hindi naman niya ginawa, palagay niya walang pag-asang makakabalik pa ang papa niya sa Dasmariñas Village. O sige ho, kung tatanggi siya, ako na ang lalapit sa kanya at makikiusap. Parang hindi bibig niya ang nagsasalita. Parang itinulak lamang ng dibdib niya ang mga katagang sinabi. Tingin niya sa papa niya ay nasiyahan. Matupad na nga sana ang matagal ko nang pinakamimithi na magiging magkaibigan man lang kayo ni Albert. Sana nga ay magkasundo kayo. Kahit may pagkasuplada ka at may pagkasuplado naman yun.